Dok Dok, napaisip lang ako na ba't may mga ibang doktor na nangsusungit?
Ay. Alam mo, naisip ko din 'yan. Kuwento ko lang, nung hindi pa ako doktor, oo, naging pasyente ka din.
Oh, siyempre lahat naman tayo pasyente.
Nung pasyente nung naging minsan akong pasyente, nasungitan ako ng isang doktor, 'no. Tapos nung nasungitan na ako, nahiya na akong magtanong, nahiya na akong ikuwento yung ganyan-ganyan.
Hmm.
So, parang hindi na ako gumaling sa part.
'Di ba nga dapat ano, eh, approachable kayo una sa lahat.
Tama, approachable.
Pangalawa, dapat may good relationship kayo sa patient niyo para ma-interview mo ng maayos, 'di ba?
Tama, 'no. Tama 'yan. Ah, isang ise-share ko pa, nung estudyante pa lang ako, nakikita ko kasi yung difference kapag ikaw ay approachable na doktor, kapag ikaw ay may sympathy na doktor, kapag ikaw ay may good patient relationship sa doktor. Parang ang dali-daling mag-open up sa'yo ng pasyente, parang ang smooth lang ng usapan niyo. Tapos tumatawa-tawa pa sila despite sa nararamdaman nila. Kaya ako, sabi ko, 'pag ako naging full-fledged doctor na, hinding-hindi ko talaga gagayahin yung mga naging doktor ko dati na ang susungit. Hindi talaga.
Yung iba kasi Dok, parang mga broken tsaka parang may mga menopause na Dok, eh.
Parang Yun nga, eh. Eh, ako may Doktora Shibata ako kaya kaya ako mabait.
<chuckles>
Hindi, isa pa nga nun kaya din, ah, siyempre nakakita din ako ng mga doktor na ang babait. Nakikita ko na nagsisibalikan sa kanila yung mga pasyente, nakikita ko yung tiwala sa kanila 'no, na gagalingan sa kanila 'no, dahil sa relationship mo din sa uh, pasyente. Kaya yun yung hinahangaan.
So, good communication, Dok.
Good communication, approachable, at saka dapat huwag ka talagang manungit.
Tsaka may
May sakit yan, eh, natural may pinagdadaanan 'yan.
Hmm.
Dapat you have to be understanding.
May sympathy ka rin, 'no.
Oo, hindi naman yan pupunta kung alam nila yung gagawin nila, eh. Pumunta yan si pumunta yan sila sa'yo kasi alam mong mapapagaling ka nila. Kaya ako never talaga ako magiging masungit na doktor, except sa'yo kasi napakadami mong tinatawag.
Okey. <chuckles>